Imbis mosuroy sa kabanay, ospital ang napadulngan sa Mag-iyaan human mabangga ang ilang gisakyan nga tricycad sa nakaparking nga mixer truck sa Diversion Road, Purok nine B, Barangay Katangawan, Gensan, alas siyete trenta y singko sa gabi, Agosto twenty-six. Ang mga biktima giila nga silang Eva Recuperto, driver sa Sikad, singkwenta y siyete anyos, ug pag-umangkon niining si alias Kaykay, diyes anyos, pulos residente sa Barangay Kunil ning syudad. Matod pa sa driver sa mixer truck,
Ang nangyari po, ma'am, ah, pumarada po yung isang truck kasi na sumabog po yung gulong niya. Eh, ngayon, pagdaan ko galing Alabel, nakita ko na sumabog yung tire niya. Tinabihan ko siya para rescue sana eh. Siguro wala pang ten minutes nangyari, biglang bumangga yung sikad sa harapan ng truck ko. Nangyari na eh, yung talagang mangyayari doon.
Sumala sa mga sakop sa Traffic Enforcement Unit, ang sikad gikan sa Barangay Kunil ug nagsubay kini sa outer lane padulong sa direksyon sa Barangay Katangawan. Apan wala nakita sa babayeng driver ang nakaparking nga mixer truck hinungdan sa insidente. Ang mga biktima nakaangkon og samad sa ilahang mga kamot. Giangkon sab sa driver sa mixer truck nga wala sila makabutang og warning device.
Yun lang kasi yung violation ko, counterflow po ako eh. Tapos wala po kaming warning device. So yan po yung violation ko. Eh kung wala, kung hindi ako nakapark dito, siguro yung isang truck na bangga niya, yun nasa likod. Pabalik na ako ng planta sana sa Barrio Otso, Marbel. Kasi kailangan may ariglo namin doon sa ano, sa opisina.
Na-rescue namo diri kay nanawag mo sila. O mao nang giadto namo diri karon kay para mabalaan po namo unsay sitwasyon nila. Na aksidente ra gyud siguro, ma'am, kay unsa man nato ni kay bangga man gyud. Bago niya na paning sakyanan, wala daw naka-hazard ni pagbangga mao ni pagsiga. Wala niya nakita. Kaw niya wala pa warning device sa iyang sakyanan. Dito sa mong balay unta, ma'am, kay dito unta niyo sila manihapon.
Sa kakusog sa impact sa bangga, nalumping ang atubangan sa bahin sa sikad o kini ang gidala sa impounding area, lakip na ang mixer truck gitanggong sab sa T E U. Andam usab mag-aregluhanay ang duha ka kampo. Tungod niini, nagpahimangno ang kapulisan sa publiko nga mahimong defensive driver og siguruhon ang pagbutang og mga warning devices kung magub-an man sa kadalanan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.